Magandang araw po sa ating lahat na mga kababayan at sa ating mga diehard uh, Duterte supporters at sa ating mga minamahal na O F W. Mabuhay po kayo. Alam niyo po ngayon, uh, papalapit ng palapit na yung eleksyon at painit ng painit din yung siraan, bangayan, at yung iba't ibang isyu na uh, tinatapon, yung, yung hindi mo na maano ba, yung ang daming mga moves na talagang pikon na, no? Uh, kahit nga ito ngayong uh, pagpunta sa uh, Team P D P at ng ibang officials kasama ang si V P Inday Sara paput- nung pumunta sila sa Hong Kong. Ngayon ang daming <laughs> ang daming mga issue ngayong uh, talagang yung mga kalaban sobrang insecure. Alam mo? Alam niyo kung bakit? Kasi kahit saan kasi magpunta itong si V P Sara at ang mga uh, yung mga kaalyado ni uh, Pangulong Duterte, yung mga senatorial candidates niya, talagang ang mina, tinatangkilik ng mga tao at minamahal ng sambayanan. Kaya ngayon, itong sa kabila naman, uh, gumagawa sila ng video na yung audio naman parang hindi yan original eh. Kasi parehong katunog dun sa nagrarally dun about sa impeachment ni Inday Sara. Panoorin po natin itong unang video. Ito.
Impeach, impeach Sara now.
Hmm. Ah.
Impeach, impeach, impeach Sara now.
Ah. Mm-hmm. Ah.
Diba?
Mm.
See?
Ngayon, pinapalabas nila na nag uh, WELGA yung mga tao doon about impeachment Inday Sara. Tapos, pagkatapos niyan, short video lang yan. Hindi klaro, hindi sure yung, hindi mo ma-validate kung totoo yung video eh. Tapos, uh, pagkatapos niyan, ibabalik nila yung uh, yung confidential fund, nagtatanong sila, ano daw yung ginawa ni V P Sara, magnanakaw. Hindi pa nga yan napatunayan. Wala pa ngang napatunayan kahit isa sa mga sa mga issue nyo. Sino bang maniniwala sa inyo niyan?
Mga bangag lang yung naniniwala sa inyo. Yung mga ganyan. Totoo, totoo po yun. Talagang hindi mo, talaga minsan nakakaano ba? Alam mo, Pinoy tayo. Tapos pag anuhin mo to sila, pag sasag, uh, i, sa, pag uh, mag-reply ka sa kanila, nagagalit naman to sila, no? So alam natin ngayon, hanggang hang, hang, ngayon, wala pang ni isa na napatunayan na, nag, na, na mayroong ninakaw ang Duterte family. Si Inday Sara or si Tatay Digong, wala pa silang uh, napatunayan ni isa. So ngayon, kung totoo itong pinakita nitong vlogger na ito tungkol kay V P Sara, eh bakit mayroong ito, pakita ko sa inyo ha. Itong si Sir, ano, ano, uh, nandun ito eh, si Sir Badong, uh, vlogger ito. Tapos ito yung mga taong nasa labas kasi hindi nakapasok. So ngayon, tingnan natin kung ano yung ano nila, sobrang nag-ano nga sila kasi hindi sila nakapasok, pero at least ah, pakinggan natin yung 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 oh, Duterte. Hindi, hindi nakapasok. Pero masaya pa. Can you imagine that?
Oh,
<laughs> Oh, di ba? Nasa labas yan. Saan yung sinasabi nilang impeach Sara daw? Oh. Uh, tingnan niyo yung mga tao, hindi nga nakita si V P Sara. Sobrang saya na nila. Oh, nang, oh. Oh, Duterte, Duterte ang sigaw ng buong sambayanan sa buong mundo. Oh. Ah, punta naman tayo dito sa isang ano, sa loob ito mismo, yung mga nakapasok. Tingnan niyo po ano yung marinig natin. Huwag lang po tayong magkugulo, mag, uh, mga kapatid. Pinagkakaguluhan, intayin na lang daw na makapunta si Inday Sara. Oh. So ano ngayon? Sino ngayon ang nagsisinungaling? So mga kababayan, kayo na po yung mag ano, uh, husga kung sino po yung talaga yung nagsasabi ng totoo. Pero hindi ko lang talaga maintindihan itong uh, itong mga taong ito. Sabi nila mayroon na daw mga pulis na naghintay ni Tatay Digong doon sa Davao International Airport. Yun nga, sa mga news natin ngayon, napatunayan na ang I C, wala man talagang Hindi man pwede maka- manghimasok ang I C C. Posible na yung, yung si Torre, uh, yun yung pwedeng mag ano, baka yun yung mag ano ng dala ng pulis para ipadampot si Tatay Digong. For what? Alam natin na ang mga nagawa ni Tatay Digong. Ano ba yung ano ba yung crime na nagawa niya na para ipadampot? Yung ano ba yung malakas ba yung ano nila, evidence nila? So alam niyo, bakit ito nangyayari? Kasi sa lahat ng pangangampanya nila, kasama kasi si Tatay Digong. At sa lahat ng pinuntahan nila, ang mga tao ay sobrang saya. Yan at yan ho ang totoo nung pagpunta nila sa Cebu. Kahit saang lugar. Yung sa Cebu, ilang mil, makaabot ba yun ng ilang ano yun, yung tao doon. Oh. Sobrang saya ng mga tao. Kasi ramdam nila yung pagmamahal ni Tatay Digong. At sa sobrang lakas ni Tatay Digong, kaya ngayon gusto nilang ipadampot, no? So yun yung yun yung ano doon, yun yung um, yun yung trick doon para uh, para hindi na makasama si Tatay Digong kung ma, ano nila, madampot nila si Tatay Digong. Pero subukan nila na mangyari yan. Kasi alam ko na yung mga tao hindi papayag yan. Ang mga tao na mismo ang lalaban para kay Tatay Digong. So hopefully uh, magkaroon po tayo ng uh, uh, peaceful na election at walang sana walang hindi masyadong magulo. Pero kahit ngayon nga nafe-feel na natin yung pressure, yung yung uh, grabe talaga. Alam mo, itong mantakin nyo ha, itong P D P team, P D P Laban, hindi man to kailan sila nag-a-attack. Nagre-reply lang. Pero itong kabila, sobrang sobrang tira nila, sobrang yung mga black propaganda ba? To this para ma, ano, ma uh, siraan yung mga ano ni Tatay Digong, mga candidates. Pero alam na po kasi ng mga tao yan. Hinding-hindi na po maluloko ang mga tao. Kasi alam ng tao kung anong klase at anong mga leader ang mga candidates ni Tatay Digong. At lalong-lalo na yung mahal nating V P Sara. Kaya mga kapatid, kababayan, mga kaperlas, magandang araw po sa ating lahat at sana po ay um, Magpatuloy po tayong nating suportahan at iboto po natin lahat yung mga um, candidates ni Tatay Digong, yung P D P Laban na mga senatorial candidates. Magandang araw po at mabuhay po tayong lahat.